Yan po ang office ng Total Swiss. Nandito tayo sa Manila. Yan. Ang bukas nila. Yan. Mga kalodi, subscribe na kayo, Leo Makabayan TV. Ang ito po yung kanilang Word of Wisdom. Nakita nyo naman, basahin nyo. Ang kanilang Word of Wisdom. Yung founder po. Yan, ang founder ng Total Swiss. Yan. Nandito po, Philippines po, sa Pilipinas po, ang ating company na napakagandang product, organic. Yan, nakita mo naman. A word of wisdom, you are made up of cells. Where cells are made up of nutrition. Therefore, balanced nutrition required eat frugally and well called easily and up hospital word. Yan po ang may-ari natin. Founder, at papasok na po tayo dito sa office. Makita po natin mga product na napakaganda, talagang epektibo. Yan, nandito po natin mga product natin. Nakita niyo naman po yan. Nakita niyo mga product natin, talagang healthy, organic. Yan. Sales energy, nakita niyo naman. Meron tayong yan, sales nutrition. Nakita nyo, sales nutrition, yan po yung mga juice natin. Yan, nakikita mo yung mga product natin po mga kalodi. Subscribe kayo, bili na kayo kung bibili kayo ng product na organic na juice na pwede sa Pasko ngayon, lalo ng Pasko, magpapasko, maging healthy ang inyong mga anak, pamilya. Text lang kayo, 0967 ay 0968-7186187, 0968-7186187. Yan po, at ito po ang mga ating talagang wala pang isang oras mararamdaman nyo ng effect. Pero sandali lang po at mawawala rin po yan pag uminom kayo. Ganun po katindi ang ating product na talagang mga prutas lang po yan. Yan, nakikita nyo, talaga organic. Nandito tayo sa opisina, nakikita nyo naman po. Mga kalodi, nandito tayo ngayon. Ito po yung ating orientation. Dito po kinakandak ang ating orientation ng ating company dito sa Pilipinas, sa Maynila, Total Swiss. Yan, nakikita nyo naman. At hindi lang po product at juice ang ating product dito. At meron po dito tayo sa mga bahay, mga kalodi. Subscribe na kayo, Leo Makabayan TV. Yan. Ito yung Air Solution. Kita nyo po yan. Napakabango po yan sa bahay pagka yan ang ginamit nyo. Yan mga kalodi, subscribe na kayo, Leo Makabayan TV. Nang gusto nyong pumunta dito sa opisina, kontakin nyo lang po ako. Isa po yung product din natin. Nakikita nyo naman itong product natin. Yan, mga prutas lahat.
Hindi basta-basta. May cells mineral tayo. May cells energy, cells nutrition, tinatarget po nila yung anong ating mga cells. Yan, nakikita nyo mga ating mga certificate. Nakita nyo naman to, legal po tayo. Yan, napakaganda po to ng product natin, Total Swiss. Nakita nyo? Complete, balance po yan. Nakita nyo naman. At nakikita nyo naman ang ating mga product. Lahat ng mga ating mga kinakain ay talagang totally aalisin niya ang mga toxin sa ating katawan. Yan po. Yan, nakita nyo yung ating mga legalities. Mga kalodi, subscribe na kayo. Kailangan natin maging good health. Yan, dito yung kanilang opisina. Ito. Tapos dito po, makikita nyo naman ang ating mga product. Ay vegetarian powder. Yung mahihilig sa vegetarian. Napakaganda po itong juice. Yan. Nakita nyo naman mga kalodi, subscribe na kayo, Leo Makabayan TV. Yan, nakikita nyo. Yan ang mga product natin na mga juice. At hindi lang po, meron po tayong combat air solution. Yan, nakikita nyo yan, airport purifier, meron din po tayo. Nakita nyo air solution natin, negative ion. Yan, nakita nyo po yan. At makikita po natin dito yung ating nilalagay na isang product po din po yun. At ito, isang product din na talagang maging aalkalay yung tubig nilalagay sa inyong alababo. At pag kumuha kayo dyan, uminom, magiging alkaline. Yan, nakita nyo, clean as you go. Yan, nakita nyo naman yung alkaline natin. Yan, makikita nyo mga kalodi na napakaganda po yung ating product. Yan, at kukuha po sila ng tubig. At yan po yung magiging alkaline po. Yan mga kalodi, subscribe po kayo kung gusto nyo pumunta dito sa opisina. Yan po, nakita nyo na po yan. Alkaline na po yan. Galing po dyan mga kalodi. Ayan, nakita nyo yung opisina natin, napakaganda. Yan, dito lang po kayo. Napakaganda po opisina natin. Gusto nyo pumunta dito, i-text nyo lang po ako. Yan, nakita nyo. At pinagkakagulan ng maraming Pilipino yung ating product. Yan. Yan, ganyan ang kalaki ang ating product. Yan, Total Swiss. Bili na po kayo at text lang kayo 0968-7186187. Yan, para makating kayo ng orientation at maintindihan nyo ang ating produkto kung gaano kaganda. Mga kalodi, subscribe na kayo, Leo Makabayan TV. Sa akin lang po kayo bibili at i-assist namin kayo dito sa office. At para makita nyo rin ang ating office at ang ating mga doktor at lalo na yung mga magpapaliwanag ng product. Yan po.
God bless po sa inyo lahat, mga OFW, mga nasa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, na gustong talagang maging healthy and good healthy. Yan po ang ating product. At pwede po dito ATM, magbayad. Yan. Nakita nyo naman ang ating mga product na napakadami. Magpapasko na, kailangan po to sa Pasko. Yan lang po yung inyong ihahain at iinumin. Huwag na po yung mga coke na mga talagang toxin at nakakagandahan po niya ay napakaganda po ang ating mga juice. Magiging healthy ang buong pamilya nyo. Yan, subscribe na kayo o kundi text nyo ako kung gusto nyo bumili ng ganitong mga product na organic. Yan, God bless po sa lahat.